At dahil may nagbinidita mga doy, ginamit ko na talaga si Hilda dito bilang explainer. Kasi alam ko naman sa sarili ko na luging-lugi talaga yung Benedetta na yan sa Hilda. Alam nyo rin ba yon mga doy? Kung hindi nyo alam mga doy, dapat nyo malaman to.
Wala kaming pakialam!
Pero dito sa pagkakataon na to, sobrang taas ng kumpiyansa ko. Kaya ito yung mga nangyari mga doy. Sinulod ko yan siya kasi lamang ako eh. Pero sakit man po di ay. Mahirap talaga pag tumaas yung kumpiyansa mo mga doy kasi doon ka madadali. Tapos dito, akala ko mabigyan ko talaga yun. Kaya lang napitripay pa ako. Nakachamba pa sa akin ha, para takasan ako.
Gusto mo, loo sa
Andito pala yung Popol, kaya mas lalong tumaas yung kumpiyansa ko mga doy. Hindi ko man lang naisip na wala pa palang ultimate yung Popol. Ano, disgrasya na naman hinuan ako. Grabing kumpiyansa to, aba.
Madaldal ka eh.
Nakakahiya kasi.
Ang lala daw, sabi ng Cyclops namin. Huwag kang mag-alala, doy. Kausapin ko yung kumpiyansa ko na mag-relax-relax muna. Totoo lang kasi, yung kumpiyansa ko lang naman talaga nagpapahamak sa akin eh. Tapos tinipitipihan pa ako dito ng ano, Benedetta. Kala siguro niya magpapadala pa ako sa kumpiyansa ka. Uy, asa. Kaya dito mga doy, may pagkakataon ako, sinulod ko na. Tinulak ako ng execute ko eh. Dahil napahiga ko siya, tinawag pa akong tumboy. Ay, grabe ka naman. Pakiramdam ko mga doy, may galit to sa mga tumboy. Huwag kang ganon, Benedetta. Bad yun. Tsaka isa pa, hindi ako makakapayag na katawagin mo akong tumboy. Bukod tanging ikaw lang nagtatawag sa aking tumboy ah. Saan mo ba nakuha yung information na yon? Kung saan mo manakalap na balita yon, ito lang masasabi ko sa Benedetta. Fake news yun. Oh, anong pakiramdam ng bunal ng tinatawag mong tomboy? Lami ba? Subukan mong bumangon pa dyan, tiwasan pa kita. Dito nga, bunalan ko pa nga sana ulit yung Benedetta na yun mga doy. Pero dito na lang talaga ako kasi mas higit na kailangan ako ng mga kakampi ko kaysa kay Benedetta ko lang gagawin yon mga doy. Ang tawag doon, ginamitan ko lang ng mindset. Mindset ba? Mindset lagi ay makalagot. Kung may galit ka man sa mga tomboy, Benedetta, ito lang masasabi ko sa'yo, Doy. Tigilan mo na yung kahibangan mo. Kasi yung mga tomboy na yan, mga tropa natin yan. Pero bago ang lahat, saluin mo muna yung bunal ko kung gaano kalami to. Subukan mong umimik, patayuin kita dyan. Kaya next time, Benedetta, wag kang ganyan ha. Wag mo nang ulitin ganon, Benedetta ha. Wag mong gawing habit yan. Ginigigil mo kasi si ako eh. Nakatikim ka tuloy ng bunal na wala dito, wala doon. Kaya dito, narinig ko na naman yung victory!